Hi mga girls! Good evening everybody! Alam mo mga girls, ano, pag-usapan natin yung mga ano, about mga single mom. Uh, kawawa yung mga single mom, ano, mga girls, kasi mayroon silang mga anak, tapos uh, kumakayod yung mother para mabuhay ang kanilang mga anak. Kasi kadamihan ng mga single mom ngayon ay ano, uh, pinagtaksilan sila ng kanilang mga boyfriend. Pinagtaksilan sila. Doon sila sumasama sa ibang babae. Kawawa yung mga single mom na nangungupahan sila sa bahay, nagbayad sila ng ilaw, tubig, tapos nag-aalaga pa ng mga anak. Kawawa ang mga single mom talaga kasi isipin mo, siya ang bumubuhay ng kaniyang mga anak. Halimbawa, single mom, mga lima ang anak, apat. Tapos, di, kung saan na lang niya iniiwan ang mga anak niya, sa mga kapatid niya, sa mga friends niya. Hindi natin alam na mayroon palang mga tao na ano, iniwanan mo ng mga anak tapos abusado. Yung halimbawa, iniiwan mo yung anak mo sa ibang tao na akala mo best friend mo, mga kamag-anak mo, tapos inaano pala sila, minumolestya sila ng mga na iniiwanan mo sa kanila, yung tao na yun na pinagkatiwalaan mo. Kailangan mag-ingat talaga ka, ang isang mother na ano, hindi basta-basta iwanan na yung mga anak nila sa ibang tao. Kasi mahirap ngayon mga best friend, mga girl, hindi natin mapagkatiwalaan yung akala natin na ano, na akala mo mabait yung isang tao, yung pala gagawa ng masama sa yung mga anak. Kaya wag basta-basta iiwan. Kung mayroon kang ma- mama, papa, pwede mo iwanan yung mga ano, mga anak mo. Kasi ang hirap ng ano, magtiwala sa mga kaibigan, mga kakilala, mga neighborhood, kapitbahay, mga ano. Basta-basta mo lang iwan ang mga anak mo, lalo na 'pag anak mo babae. Oo, kawawa. Tapos alam mo naman sa mga paligid natin, maraming mga ano, gumagamit ng droga. Tapos ang target nila yung mga batang walang alam. Oo, dinadampot lang nila yung mga bata tapos pinapatay nila, nire-rape nila. Kaya kawawa talaga yung ano, isang babae, isang single mom. Dapat yung sana makatagpo best friend yung mga single mom na mabait na lalaki, na walang bisyo, may hanap buhay, para makaano naman sila, makaahon sa buhay. Oo, dapat sila yung tinutulungan ng ating government, yung mga single mom, mga hirap sa buhay, yung mga iniwanan ng mga lalaki, pinagtaksilan ng mga lalaki, yung isang single mom. Tapos anak ng anak naman yung ano, single mom, tapos walang suporta yung lalaki. Oo, kawawa talaga ang single mom, ano mga best friend. Oh, kawawa ang mga girl. Simula pa lang sa ano, yung yung mga bata pa yung ano, mga babae, baby pa lang sila. Oh, pinalaki yan sila ng mama nila, minamahal sila, dinam, dinadamitan. Tapos ah, sasaktan lang ng mga lalaki, kawawa na yung ano, kawawa lang yung mga babae. Dapat kahit anong mangyari, hindi dapat saktan ang mga babae dahil sila yung ano, maano, kawawa ang ano, dahil nagbubuntis sila, sila naglalaba, nagluluto. Marami silang gagawin, nagpapadidi sa mga anak, nagpapa hinahatid ang mga hinahatid yung mga anak niya sa school. Ang lalaki nandoon lang sa ano, nagwo-work sa nagwo-work lang, hindi tumutulong. O, ang mother talaga ang ano, ang hirap sa buhay, yung mga girl na nag-aasawa. Kasi ang lalaki trabaho ng trabaho lang eh. Pero napakahirap ng Ginagawa ng mga girls sa ano bahay. Lahat gagawin para sa anak nila. Oh. Dapat kayo mga boys, dapat hindi kayo manakit ng babae. Mamahalin niyo yung asawa niyo. At saka yung mga anak niyong babae, dapat alagaan ninyo. Huwag niyo basta-basta saktan kasi ang hirap ng isang bilang ano, isang babae na maraming ginagampanan sa buhay. Oo, maawa kayo mga boys. Kung walang mga babae, ano, malungkot ang mga lalaki. Kailangan anuhin niyo yung mga girl, alagaan niyo, mahalin niyo, at saka ano, suportahan niyo sa ano, no, suportahan sa lahat ng ano, sa bayarin sa bahay, sa tubig, ilaw. Dapat suportahan niyo para hindi na siya maghirap. Huwag na kayo ma- mga boys, huwag na kayo magbisyo, huwag na kayo magdroga. Anuhin na lang niyo doon, ibigay na lang ninyo yung ano, yung pera ninyo doon sa asawa ninyo or sa mga magulang ninyo para makaahon sa buhay. Oo. Kawawa sila yung mga girls, mga single mom, mga lola, mga mother, mga auntie. Oo. Dapat suportahan natin yung mga girls kasi huwag natin saktan ang mga girl kasi masakit yun. Sila lahat sa ano bahay. Sila ang gumagawa sa bahay, nag-aalaga, nagpapadidi, nagluluto. Oh. Kawawa yung mga working mommy. Oo, tapos maraming anak. Kayo mga boys ha, tandaan nyo kahit anong mangyari, huwag kayong manakit ng mga babae. Tandaan ninyo. Kasi ang hirap maging isang babae na ginagampanan ang tungkulin sa pamamahay. Kawawa sila. Oo. Tapos pag may anak kayong babae, kailangan alagaan nyo, kawawa ang mga bata. Oo. Huwag kayong basta-basta hiwalayan nyo yung mga asawa ninyo. Kasi kawawa yung mga anak ninyo. Suportahan nyo sila, alagaan, mahalin. Kahit anong mangyari, huwag nyo saktan. Mm.
'Di ba mga friendship, ang hirap mag-isang babae. Oo. Kahit hindi ako babae pero nakita ko kung papaano sila gumalaw, paano sila kumilos, paano sila mag-alaga sa kanilang mga anak. Ang hirap. Oo, tinuturuan nila ang mga anak nila. Oh, mahirap talaga ang isang, ah, single mom at saka yung mga ano, mga mommy. Mm, may pamilya. Oo. Thank you mga girls, mga friendship. Ah, saludo ako sa inyo mga girls. Oo. Sana hindi kayo masaktan. Sana maging masaya kayo. Sana makatagpo kayo ng ano, ng lalaking magmamahal sa inyo habang buhay. Oo. Bye-bye mga friendship.